Isang misteryosong mummified na bangkay ng sirena sa Japan ang sinimulang pag-aralan ng mga siyentipiko upang alamin kung totoo nga ba na may mga sirena. Matatagpuan ang three hundred-year-old mummified mermaid sa Enjuin Temple sa Asakuchi City, Okayama Prefecture. Nakasulat sa kahon nito na nahuli ang sirena sa pagitan ng mga taong seventeen thirty-six at seventeen forty-one at ibinenta sa Osaka sa isang mayamang pamilya. Hanggang ngayon, hindi matukoy kung paano ito napunta sa Enjuin Temple. Ayon sa lumang paniwala ng mga Hapones, nakakapagbigay ng mahabang buhay kapag nakakain ng laman ng sirena. Dahil sa paniwalang ito, madalas bisitahin ang sirena sa Enjuin Temple para dasalan at hingan ng maayos na kalusugan. Simula nang nalaman ng karamihan ang tungkol sa sirena sa Enjuin Temple, naging laman na ito ng mga debate kung totoo ba ito o minanipulang bangkay lamang. Maraming nagsasabi na bungo lamang ito ng unggoy na tinahi sa buntot ng isda. Ngayong twenty twenty-two, pumayag na ang mga monghe ng Enjuin Temple na ipahiram ito sa mga siyentipiko para pag-aralan. Sa research na pamumunuan ng paleontologists ng Kurashiki University of Science and the Arts, sasailalim ang sirena sa D N A tests, C T scan at mga scientific analysis upang matukoy kung anong species ito. Ilalabas ng Kurashiki University ang kanilang findings sa huling bahagi ng twenty twenty-two.